Yung image mo ay itong budget na ito ay still a pork barrel ridden election budget. Di ba ganun pa rin ang dating, no?
Hmm. Hmm.
Ganun pa rin ang dating.
Oo.
At sisingilin ka niyan, mga kaso sa Supreme Court, no?
Yako, yun nga. Mm.
Social media attacks, no?
Yan.
Natabunan na yung Quadcom report eh.
Yun nga, eh, sayang.
Oo.
Nilalagay si Digong sa sentro ng mga drug syndicate.
Mm. Oo.
Natabunan na yung impeachment, no? Na may tatlo ng articles of impeachment na naisampa, no?
Hmm.
Kaya hindi lang nagmukha kayong mga pork barrel budget, hindi lang nagmukha unconstitutional yung budget, natabunan pa yung mga ibang mahalagang issue na sana ay nire-resolve na natin by this time or next year, no?
Agree. Yan. Mm.
Yung mga kasalanan ng mga Duterte, no?
Hmm.
Mhm.
Natabunan eh. Natabunan yung mga halimaw.
Hmm.
Natabunan, no?
Oo.
Yun yung naging problema sa budget na ito. Kaya umiinit ang ulo ko. Kaya kahit natatawa ako kahapon listening to the press conference, no?
Yeah. Oo.